Hello mga Jai! For today's ganap ay samahan niyo ako, bibili ako ng pananim ko today. Day off ko today kaya magtanim tayo. Gugora si Inday bibili ng pananim. So let's go! Samahan niyo ako guys. Let's go!
Few moments later. Later. One hour later.
Ay, sa wakas nakarating din. Yan yung pupuntahan ko. Dito ako bibili ng mga pananim ko dyan. So, turbo naman to si kuya. Dumaan pa dito sa ano ko. Ay, nako. Bahala. Go na ako. Kapagod, guys.
At ayan yung mga binili kong mga pananim. Siyempre, hindi lang pananim yung bibilhin. May kasama rin niyang pagkain at kape.
When coffee is life. Yan yung view ng dinadaanan ko.
At pagkatapos ngang namili dyan is gumura na ako kasi ang layo pa.
Galing ako dyan.
Kita nyo yan, yan, yan.
Galing ako dito.
Diyan ako namili dyan, ang sobrang layo talaga, as in layong layo.
Layo. Hinihingal ako.
So, nagbabike lang tayo, kaya hinto muna.
Wow. Andito yung view. Dagat. Ah, kumusta na yung ano ko? Yung tanim ko. Gagi ka. <laughs> Naputol siya. Okay lang. Ah, hinihingal ako. Malayo pa. So, inom muna. And gora na ulit. So, ano yung inumin ko? And, when coffee is life. Okay guys. See you later. Magtatanim na ako. Ay, hinto muna. Dahil doon pa. Nangalahati na ako. Daan. Nangalahati na ako. Hinto muna dito. Dito yung madadaanan ko. Pag pupunta ng, ng supermarket dito, dito kami nadadaanan namin itong dagat. Kaya please lang. Pag uwi ako ng Pinas, huwag muna kayo magaya ng dagat ha. Kasi tatlong taon talaga ako, puro dagat yung nakikita ko. <laughs> Ayan yung pinag... Yan yung ano, Mercedes-Benz ko. May Raptor ko pala yan. So, gura ulit.
Three hours later. Six hours later.
Hi, after forty-six years, guys, nakarating din ako. Kapagod. Pero sulit kasi may nabili akong mga pananim ko. Kaya yan, paparking muna yung ano ko, Raptor ko at mag-aayos. Kumusta kaya yung laman yan sa karton na yan? Kumusta kaya yung halaman ko na yan? So, tatali muna natin. And then, magtatanim na ako guys. Sinimulan ko na agad yung pagtatanim guys kasi nga medyo ma, hindi, hindi na mainit. Kaya yan, nilipat ko yung mga dati kong tanim kasi namatay siya. Pag winter kasi namamatay sila. Kaya tinatanggal ko na at nilinis ko. Yan, yung talong.
Kamatis, sili. Yan lang yung nabili ko doon. At saka pala ano, pipino. Sana mabuhay sila guys para may maaani rin ako, no? So, yan. At yan na nga yung mga tanim ko. Kulang pa yan. Pag may nabili ulit ako, bibili ulit ako. Yan, nagpatubo pala ako ng sitaw, sili at saka okra.
Sitaw, sili, at saka, ano ba yung isang ano na yun?
So, ayan guys. Salamat sa panunood.
Yung sili ko, yung Philippines.
At update ko kayo pag namunga na sila. Sana nga mamunga na sila para may maani naman ako.
Balang araw may mga harvesting tayo.
See you guys. Thank you sa panunood. Mwah!
Yan yung binili ko. Yan yung pinunta ko kanina dun sa supermarket. Yung rose. Um, kamatis. At saka pipino. Tapos may tanglad ako. Um,